Sa ngayon, miss pa lang kita.
Uy!
Pero sa susunod, misis na kina.
Na!
Ay lumala at sintunado.
Style! Stupid!
Yun mga karabas, kinain natin tong isda galing sa ano, talipapa. May gagawin kami ano eh. Pero hindi, alam rin siguro ni Boy Pandaw yan. Hindi yan ano eh, marami kami. Mag-camping kami mga karabas, magbantay kami ng pakwanan ni Hikman. Ano naman yon, yung malapit din yun sa pakwanan ko, parang magbantay namin yung, pati yung kita Senior Bugs. Tayo ang duty ngayon.
Masama makijamming dun mamaya si Boy Pandaw.
<laughs> Yun ang masama. Maganda invite yun eh. Kaso marami yun. Hindi lang maisa yun. Busy sa sibuyas. Nag-spray kanina. <laughs> Kita ko si Boy Pandaw kanina nag-spray. Dami yun sila.
Yung isa kahapon nagdala.
<laughs> Pugi itong isda na nahuli ni Rima na to sa ano. Nahuli ni Bagsat ni Pungloy sa Talipapa.
Pogi. Pogi rin ang paa niya eh.
Pugi ang pain na to. Si Raptor mga karabas, hindi pa makakalaot yun. Sobrang lakas ng amihan. Lahat ng kaskasan dito ngayon nakatingga.
Pag nag-open.
Seasonal lang siya. Pagtigil ng amihan, pag tag-ulan yun, babanat na sila. Pag may bagyo, gustong-gusto nila. Mahina daw ang bagyo eh, pero amihan, takot sila. <laughs> Amazing! Tanungin ko nga yun sa kanila, bakit sa bagyo hindi kayo takot? Sa amihan, takot kayo? Baka may sagot niyo sila, hindi ko. Kailangan tanungin ko talaga yun eh. Kailangan makausap ko yun si ano eh. Si Kapitan.
May dala pa akong ano eh, mga karabas. Pangpaingay.
Ano yan?
You know?
Ano yan? Wow! <laughs> Daw magkakaraoke ka pa ba pre ha?
May dala tayong mga karabas ng ano. Alam nyo na kung bakit.
Abo!
Kung naalala nyo yung may mic, speaker.
May microphone, may speaker. Abo! No. Magko-concert ka pre ha?
<laughs> Kakanta raw kasi si Harabon.
Kawayong pa oh.
Harabas, ano muna tayo? Pahinga muna tayo sa langoy-langoy sa ilog. <laughs> Bantay muna tayo, pakwanan.
Ako magawa niyan.
Pre, huwag ka na magbuhat, pre.
Hmm?
Mga ngipin mo, baka madali.
Magaan man lang to, Dad.
Ha?
Ah,
Oy!
Gaan.
Magaan.
Oh!
tindi talaga. Oh, tindi talaga ni Eli Sky.
Oo nga eh.
Abo, kasarap-sarap na isda na yan.
Abu!
Subukan ko yan.
Abo!
<laughs> Do, hindi bantay ang pupuntahan natin. Ah. <laughs> Mukhang kainan eh.
Wala man yan. Ayain natin si Boy Pandaw ka na. Kaso pagod daw siya nag-spray. Boy Pandaw. Pagod mag-spray.
Ha?
Uling.
Mag-atake ako muna. Stress madaling araw. Tulog na kayo.
Saan kami dyan, Boy Panda?
Kala niyo ba?
Oh, lamig pa. Gising pa kami na yan, pero ando kami sa bahay.
Let's dikit! Dikit! <laughs>
May ilaw pala.
Ilaw pala.
Ganda na ng monggo, oh.
Hmm.
Sabi ko na kay mama. Ito daw. Sabi ko, puro munggugid ulam natin ang tuma. Tawag siya eh.
Oo, sarap gataan na ba ya?
Uy! Gawa gagaw.
Nagdadapa man doon.
<laughs> Nakahubad. <laughs>
Dalawa.
Isang maliit. Isang malaki. Uy, may sinaing. Tiba. Ah, wala laman.
Ayun oh. May sinaing ah.
Ganda ng kanilang ano na yan.
Kalan.
Pong ha, alam mo na Pong. Alam mo na Pong. Ha?
Uy, may ulam.
Hindi, alam mo na Pong, ang ating kung saan napupunta ha.
<laughs>
Huwag ka maghanap, Pong.
May stainless pen dito eh.
Bira na, Pong.
Ah, wala na yung stainless. Nauwi na ta.
Nabiyahe na.
Hindi na, may stainless yan yung kagabi eh.
Your parcel has been delivered.
Pong, hindi na mawala yung kawali mo, Pong?
Wala pa.
Kaya pala wala kahali ito eh.
Hindi, kay ano yan. Kay Jeffrey yan.
Hmm.
Ang ano ka mo?
Puro.
Yung.
Kahapon, nandito yung bowl na bigay ni Kuya Rod Agas. Ngayon, wala na.
Yung sinless na bilog.
Ganda ng kanilang lutuan ah. Secure oh.
Oh, Pong, oh. Pong. Oh!
Uy!
<laughs> EJ! <laughs> Wala na nun.
Kaya pala wala na doon ay.
<laughs>
Dali ka ngayon.
Malayas pala.
Dali ba na ni Boy Pandaw?
Si Boy Pandoy. <laughs>
Pinariman.
Wah, nagpa ano na ah, paningas na ah.
Sakala natin pakwan.
Abo.
Nga, sangkalan pakwan na daw.
Dalawa.
Backward.
Hey.
Haba, si Mines!
Oo nga no.
Maganda si Mines!
Hindi maganda.
Ay nga pala!
Dalawa lang!
Aro!
Oh, dalawa si Mines lang, patong na.
Hindi magulong, no? Hindi magulong yun.
Patong lang yung ano, yung screen.
Ano? Gapangin ko na?
Oo. <laughs>
Oh.
<laughs>
Sige eh.
Daw tayo ang boy pandaw ah.
<laughs>
Sarap din magpapak-papak ng pakwan haba.
Ware, gakampeng, tayo pala umgaboy pandaw. Abo.
Bantay mo to, nakaw mo. <laughs>
Si Pungloy mga karabas, dito siya gabantay, pakwana niya upin na upin. <laughs> Atakihin niyo na! <laughs>
Dali eh.
Si Nanay Lida na tao doon! <laughs> Kaso late ito ipapalabas. Nakuha na rin yung kay Pungloy na yun.
Wala nila malaman yan.
Oh, oh.
Nila.
Pag napanood na, ay sayang!
Sayang, ubos na.
Dito siya nagabantay, upin na upin ang pakwana niya doon.
Lakas ng ilaw ni Bugs.
Kita yung boy pandaw niya no.
Liwanag. No?
Oh, liwanag pala.
Uy, isang matangkad!
Liwanag.
Uy, tangkad, diba pa?
Uy, mahaba taka.
Isang malaki katawan! Pawis na pawis! <laughs> Ay, spray yung dalawa, oh. Gabi, oh. Sipag.
Yung bags, ano bags, malaki.
Bilog niya.
Lakas ano?
Napakasipag ni Kaloy talaga.
Oh.
Kaya laging may pagpapala si Kaloy, eh. Si Kaloy yan, eh.
Lakas nga no.
Lakas, kitang-kita. Talagang naka ano sa pagbabantay ah.
Si paring Kalbo mga karabas, wala pa yun, kumakain pa yun. Yun ang aming kubo.
Basta na buwan.
Yun.
Yun. Makikita mo yan pag si paring Kalbo dyan, nag-ilaw-ilaw ang cellphone niya.
Ano? Mm.
Ay ngayon, wala pa. Wala pa siya ngayon. Kasalukuyan pa siguro kung ano man na yun. Kumakain. Palitan kami ng mga karabas. Ako hanggang 1 to 2 to 2 AM. Tapos papalitan niya ako. Siya na naman sa ano, ako naman ang tutulog. Hindi natin kaya magdamag na mapuyat.
Yan na, paningas na.
Oh, wala si Minis doon.
Kailangan talaga bantayan ng pakwan eh, kay ay, malapit na anihin.
Mm.
Para yun mga karabas ay hindi naman sa yung si Boy Pandaw ay talagang umaatake. Wala naman po. Ang ano doon ay protection lang natin doon sa ating buyer. Kasi pinagkatiwalaan tayo ng ating buyer na pinagkatiwala sa atin niya na hindi mababawasan. Ay kailangan bantayan natin hanggang ano. Kasi kung maraming bawas siya, makikita nila maraming pugad. Yung pakwan kasi pag nakuha ni Boy Pandaw yan, may naiiwanan ng pugad. Kita ng ano yon, ng buyer, baka sakaling bawasan yung magiging price.
Mga ibang
Yun yung iniiwasan natin. At baka hindi na tayo bilhan yan sa susunod na taon. Doon eka eh, nawawala ang mga pakwan eh.
magtama.
Oh, baka bintangan pa tayo na yun. Kaya, for ano lang, for tawag dito, na nakikita nila may tao para hindi sila matukso.
Mm.
Hindi man matutukso si Boy Pandaw eh pag nakitang may tao eh.
Bakit eh? <laughs>
Oh, mababarangay siya. Oh, mahirap mabarangay.
Yan na, mo nagyan na.
Galing.
Mga karabas, may dala rin tayong talong.
Yun oh.
Sarap yan. Tsaka ito mga karabas, lagyan natin ng ano. Lagyan natin asin yung loob para ikalat niya rin sa laman. Yan ah.
Para lumasa.
Lumasa siya. Wala tayong asin na dilaw eh. Hindi nakabili. Hindi nakadala. <laughs> Oh, Himalayan asin.
Himalayan?
Ganda yun eh.
Yung wala eh.
Sarap ba gayon yung asin namin na dilaw na yun mga karabas. Sabihin ko sana yun kung nag-sponsor.
Wala man kayo.
Malakas man yun kahit na hindi mo sponsoran.
Grabe yun.
Kailangan nyo rin talaga yan, sabi niya. <laughs>
Maglipad lang kita. Nagbantay tayo, nagbantay nga tayo, nakasunog naman tayo. Nag-wildfire, ay tapos tayo.
Yun oh.
Tawagin kita yung kakot ng mga bunga niya. <laughs>
Naani na wala sa lugar.
Igilid-gilid niya.
Ito na. Ito ang talagang...
Yun.
Para itong ano.
Ay, oo nga pala. Sabay na nga pala yan.
Okay yan.
Dito lang to.
Yan. Oh, may longganisa rito oh.
Yan!
Mga karabas, meron tayong longganisa.
Woo, mga karabas.
Pork longganisa.
Sarap.
Made in San Jose.
Sarap talaga may mga upuan na ganito. Salamat na naman, Arbs.
Pataas ah.
Yun.
Congratulations!
Uy, congrats.
Woo! Congrats,
Thank you, Ninong.
Congrats, 01.
Kuya Arb. Congrats po.
Thank you, thank you.
Congratulations, Arbs! Sana all!
Congrats. Congrats, ups and ups. Yun na.
Kaya pala may dalang ganyan. Hindi ko naisip-isip yun. Galit na galit si Pong Luis sa longganisa.
Dami ay. Ito pa oh.
Walang ka-high blood, high blood talaga si Pong Luis sa buhay niya.
Iyon. Ayan pa oh.
Ito mga karabas, ito ay
Ito talaga ang paborito ko. Hindi ko papansinin niya mga yan. Ito masarap gayo. Ito ang paborito namin, Igay.
pork tocino.
Ayan.
Yan.
Made in Mindoro.
Yan ang masarap dito sa Mindoro. Pinagmamalaki natin yan.
Sarap niya. Tocino.
Yun oh.
Kahit kanino ka bumili dyan mga karapas, pare-parehas masasarap. Basta dito sa San Jose. May special po na ganyan na longganisa pero puro laman, pero mas gusto ko yung ano, yung
Alam na yan.
May taba.
may taba-taba.
Parang ang taas bags ah.
Sol. Ang hapunan.
Makasarapan lang yan.
Yari na naman tayo to.
The best yan guy, yung ganyan, matatayang tang.
Mababa yun sa iyo.
Taas din. Pantay lang.
Tapos meron kaming upuan dito mga karabas, oh.
Oo. Kay ganito oh.
Oh.
May lamesa pa oh.
Tibay.
Ay, sus naman.
Bawal ang marupok.
Bawal ang marupok. Kay Kuya Arbe. <laughs>
Hoy! Wag mo kunin yan!
<laughs>
Ah, kung meron magakuha mga karabas na yan, mag-ano yan siya, uy, nakita pala ako.
Practice, practice nga.
Pero joke lang yon.
Delikado.
Practice, practice.
Hoy!
Ah.
Huwag mo kunin yan!
Ah.
Na tandaan ng buyer yan, ha? We.
Pero ano yun siya doon? Wala no?
Wala man. Ano lang eh, malay mo hando siya.
Libre isang minuto baga magkaroon ka. <laughs> Hoy! Huwag mong kunin yan. Maya maya.
Tulog ka.
Hoy! Huwag mong kunin yan.
Tulog ka na, nagagano ka ba?
Ay, tulog ka.
Sinusian ka na pala.
Hoy!
Oy, mo kunin yan.
Robot na lang ah.
Gayahin mo na si ano, oh, 20, 20, 20, yung naka-record na.
Oo.
Ay, dapat i-record mo, no?
Oo.
Hmm.
Tapos,
Ay, nice! I-record mo dyan, nice.
Hoy!
Oh, sa ano mo? I-record mo, nice.
Hindi, tapos ang magsalita mo kasi Kuya Igay. Uy, huwag mong kunin yan.
Si Igay pala kumanta eh.
<laughs>
Kita ko si Igay doon. Nagabaraha.
Sabi siguro, oh, nakauwi na si Kuya Igay ah.
Doon pa yun.
naka-record eh.
Lagay mo dyan sa gitna, oh.
Oy!
Huwag mong kunin yan. Huwag mong kunin yan.
Tiran niyo ako dyan.
<laughs> Wag yan, akin yan.
<laughs>
Sabi ko.
Hilaw pa yung kay Pungloy kanina eh, no?
Hilaw, hilaw.
Ay, hello pa pala?
Pero nakakuha agad siya eh. Pag-uwi niya sa kanila, hilaw daw eh.
Harvest na ba kanina?
Bigyan niya ako.
<laughs> Hindi natuloy.
Hindi, natuloy.
Bigyan niya kasi ako ng may ano baga, may tama.
Dahil ilaw pa?
Dalawang ano pa lang yun, 2 buwan pa lang yun.
Nagpiyak ata.
Hilaw.
Ano?
Pakita ko cellphone baga. Dad.
Alin?
Yung kay Bungloy.
Yeah.
Kaya pala hindi natuloy kanina.
Ito po yung kinuha ni po, hindi, wag na ito po yung kinuha ni Nice Guy na ano kanina may tama. Ting! Hilaw. <laughs> Ting na lang, isend mo lang kay Dada.
Bilis eh, no? Sabi ni Kuya Igay.
Sinisik daw sa ano eh, yung box. <laughs> Hindi kasi siya.
Ah, yan. Ayan pala, kita na pala.
<laughs>
Tutukan na.
Aro, putla talaga.
Sabi niya, Nay.
Putla-putla pa.
Putla talaga.
Tamad ka na nga magtanim, sabi ni Kuya Igay.
Putla talaga.
Huwag kang yung bagso.
May tama yan eh, oh, yan oh.
Tipong na yun.
<laughs> Yan yung babantay doon, pre.
May butas.
Uy!
Oh, yun yan!
Oh, mayroong kalaban.
Hoy!
Ayun, oh, may naka-flashlight doon ha.
Punglo.
Si ano yan? Hindi si Punglo yan.
Hmm.
Sina?
Baka si Ipman.
Si Ipman yan, oh. Ibang lakad eh.
Asip man niya.
Ah, laki ang puwet.
<laughs>
Madahan maglakad. Si Punglo yan, sagsag.
Hmm.
Oo.
Madahan maglakad. Ganyan-ganyan lang.
Bilis yan pag Pungloy.
Ayun yung mabilis. Yun yung Pungloy.
Sa
Diri mo niyan.
Ay, Raymond.
Malaki ang asipin niya yan, oh.
Malaka.
Ipman yan. Yung mga legs, oh. Kalalaki-laki.
mukhang may dala, may bitbit oh. May plastic eh.
Wala mga bata ni Pingay na.
Iya.
Hindi, sabi niya. Andun yung mga harabas, tulog tayo. Puyat tayo eh.
Makapahinga.
Ilang gabi na rin sila dito eh, no?
Kami yung mga
Oo. Ayaw
Gabi-gabi yan
harabas.
nga.
sila dito.
Saya kami dito. Si Tormilos lang ang ayaw niya talaga magbantay dito. Mandyan man kayo. Ay sa gitna yung kay Tormilos.
Kaya nga eh.
Abo, dapat magbayad ka Tormilos sa amin.
Kasi Kalbo.
Ay, doon na yun.
Doon na.
Ay, wala pa pala yun. Kakain pa yung mga dating ng mga 9. Ay, ako muna ang nandyan.
Dito.
<laughs>
Ay, bago mo naman palabas to, ano na eh.
Yan mga karabas, meron tayong bisita.
Yung may-ari ng pakwanan.
<laughs> Yung may-ari ng pakwanan.
<laughs>
Bantay-bantayan kunwari tayo ng pakwan. <laughs>
Sarap.
Crucial ang nagabantay na to.
May dala pa videoke eh.
Oh.
<laughs>
Magko-concert daw siya mamaya eh. <laughs>
Magic ah, bigla dami uling eh.
Oo.
Tingnan natin to guys.
Lumaki, lumaki yung iwan.
Opya.
Iyo.
Pahinga muna kami guys sa mga ano ah. Kalalimango ah. Sawa na rin kasi mag-harvest ng ano, limango. Awa.
Doon may palisdaan kayo, no?
<laughs> Oo. Karne-karne naman.
So talo pa ang kila Jigo eh, no?
Parang may palisdaan kami ay.
Daming laman.
Hindi kami kinabigo ng ilog talaga na yan.
Yung kay ano kasi yung kila Jigo, ubos na rin turoy.
Oo.
Ganyan palang kalit ang <laughs> ano, kinatatakan na ni Duroy.
Wala mo na rin kami tiniran dun, Droiske eh.
May timing na rin eh.
Yun na oh. Biling-biling na iba oh.
Hindi nakanahan na rin ng timeng.
Yan guys, para pantay.
Pag tuwing ano kasi kami doon, tuwing magpandaw ng timeng, nakukulangan kami dalawa. Kaipon si Duroy ay, do 16 na.
Ah.
<laughs>
Pero reklamo na yung nakaraan si ano dun ano, Kuya Jigo sa mga limango niya.
Sige.
Grabe na rin butas ng guys ng ano niya, pilapil.
Yun na.
Ang gusto niya pala doon mga karabas, di ba kami dinudukot lang namin. Ang gusto nila Jigo doon, kain talaga namin yung alimango bago kain talaga, kain tapos
Pan.
Takpan.
takpan na talaga yung butas. Ay tayo naman, natatakot naman tayo na hukayin kasi nga palisdaan nila yon. Alangan namang hukayin natin yon. Ay palisdaan, kaya dukot-dukot lang tayo. Ay yun, binigyan niya tayo ng
Permiso.
permiso na gano'n. Tayo ang mag-aayos. Mga one of this day, tayo mag-aayos ng ano na yon, operation ayos ng pilapil nila. Huhukayin natin alimango, tapos itatambakan natin ng lupa. Yun ang gustong-gusto nila doon. Kasi yung mga alimango, mga karabas, yan yung sumisira at mga dakumo niya, sumisira ng palaisdaan talaga yan.
Butas.
Kuray.
Puray. Pag butas na yan at nag-connect-connect na sa loob yan, may mga tunnel-tunnel na sila sa loob. Ay pag nag-connect, lalabas na yung tubig. Eh, alam niyo na, oh, alam niyo naman yung tubig.
Magaluwang, no? Magaluwang yun eh.
Pag na, ano na yan, na-open na yan, lalaki na lalaki yan. Doon nasisimula mabugnos yung mga pilapil ng pispan. Yun yung ano nila na yun. Kaya tayo, pag andun tayo, gustong-gusto nilang hinuhuli natin yung alimango nila. At gustong-gusto rin naman natin. Kasi may alimango tayo. May pang-vlog tayo. Diba, pre?
Meron kayong mga panood po.
Masarap pati.
Yeah.
Oh, yeah. <laughs>
Ano masabi mo, Boy Kyot? Hey! Huwag mong kunin yan!
<laughs>
Iting ko?
Wag.
Ayun oh.
Ah, wag na. <laughs> Iting ko?
Kaya ito pang ano niya, dapat-dapat baga.
<laughs> Sabay flashlight, flashlight siya eh.
Dapat.
Mahirap iting eh.
Buksan mo yung ano, speaker po, mag-mic ka pa baga dyan. <laughs>
<laughs>
Magkanta ka na kamo dyan, Mon.
Yeah.
<laughs>
Tao po ulit niya mo ba kayo sa loob na? <laughs> Mawala ka na na po sa tao na ka po.
Wala pa naka-prime. Pag naka-prime yan.
Wala na, inupuan na ah.
Mga karabas, habang naghihintay ng inihaw.
Mm.
Libang-libang muna.
Mm.
Libang-libang muna tayo, bara-bara ha.
Titingnan ko kung marunong pa ako nito.
Sino kaya ang buena mano?
Oh, nakita.
Maganda to, pang matanda ito.
Kita ko agad si Mix
Pre,
Pre.
ay.
Lalaki ng ano, lalaki ng number.
kalalaki ng number ah.
Kaya, hindi na ako maduling dito.
Hindi na kailangan ng salamin ah.
Salamat kay Sir Lester at kay Ma'am Swani
Hindi na.
Yun oh.
Thank you po, sir.
Mm.
sa pagbigay niya nito. Oh, Ma'am Swani, ang kita mo.
Hindi na kami maghirap.
<laughs>
Ang laki ng letra.
Oh. Hindi na kailangan magsalamin pre.
Number.
Ayun na, sinimula na.
Abo, wala na yan.
Sino matatalo? Sino matatalo?
Oh!
Trophy wala.
<laughs> Yun oh.
Nagkatotoo ah.
Oh, ipon gid dyan, ipon. Yan rin ubusin mo maya baga.
Nagkatotoo ng balasa ah.
<laughs> Wala eh.
Alam na alam niya talaga eh, no?
Nagkatotoo.
Alam na alam niya talaga eh.
Ganda-ganda ng bra ay. Wala na mataas.
Wala may nagbuhay na ako.
Walang buo.
Street plus sabay street na mataas ah.
Huli na ako nagbuo eh. Huling tapon.
Bobo kay Raymond eh. Street plus.
Abo, tindi.
Buti ba eh.
Bug street.
Aro, wala nagawa ang Street Plaza. <laughs>
Tulog siya eh, tulog. Wala din pat. Namiga ko.
Mhm. Uy, kumukulo-kulo na pre oh.
Ano kaya ang happy niya?
Pwede na balik isda na yan. King lang.
Oo.
Oo, tingnan natin.
Pwede siguro.
Check lang, check.
Chicks natin.
Ada, ay pre oh.
Chicks natin ang ating SD.
Yuy!
Ayun.
Wala nang tira ng 5-5. Ako, huli lang.
Uy, nagadikit pa pre.
Ay, wala pa yan.
Wala pa yan.
Balik, balik.
Ito okay lang yan.
Ayun.
Nagadikit. Yun! Kulo-kulo na para may juicy pa rin siya.
Abo!
Yun.
Sakto.
Ayun oh.
Ayan, dumikit. Ah!
Ayun oh.
Surahan. Ayun oh.
Nakakasura to eh. Yung surahan eh. Ang sarap niya eh. Nakakasura sa sarap eh.
Wow, malapit ito ah.
Yun o, palapit naman ango yun.
Ang kunisa.
Para may ilabas natin yung ano, talong.
Uy! Pwede na yata lang ah.
Tagal.
Ito, dito sa gilid oh. Yan.
Ayun, okay na to.
Yan oh. Pwede na.
Okay na natin to, pre.
Tubig natin.
Baka masunog.
Uy.
Oo nga, muntik na nasunog.
<laughs>
Talong natin.
Go.
Sarap.
Damo ng binanipong liba.
Diba ay?
Pang ano yan mga karabas, darating mamaya si Benson at saka si tirahan lang natin kung wala pa sila. At saka si Paring Kalbo. Pakainin din natin.
Ito na, ito na.
Pre, pwede na yung iba dyan, pre, no?
Iilaw no.
Pwede na yun.
Alam ko pa ganyan si Paring Kalbo eh.
Dalawa na yun.
Ay! Huwag mo kunin yan!
<laughs>
Tapa yun, tapa.
Wag! Mawa ka naman!
Malaki gastos namin dyan!
Ayos.
Yung mga karabas, okay na tong ating
Pati yung ano mo.
Pati yung kusina parang okay na.
Pati okay na lang kusino.
longganisa. Abaw. Mag-iyaw na si pre ng ano, talong. Pasok mo na pre. Pati itong tosino.
Sige.
Okay na to.
Nag-dry ang talo, ang tosino, wala napahiran ng ano, mantika. <laughs>
Ayos na kusino.
Boo.
Sige, tama mo na.
Ba man ay.
Lamayo ah.
Yan, ito yan.
Ayun.
Abaw.
Yung isda na lang at ano, talong.
Sige pre. Tirahin mo yung talong mo. Malaking talong pre ah.
Malaki, sarap. Yeah.
Linis na makinis, no? Ano kayo ni-spray dyan?
Yun lang.
Butterfly. <laughs> Wala, parang kabutas-butas eh. Nakakatakot yung ganyan talong. <laughs> Ipagpalit. Pero wag natin itong gagawin sa ating minamahal. Dito lang sa pinirito. Sa inihaw. Wag ipagpalit. Wag ipagpalit. Dahil nabalatan, hindi talaga pwede ipagpalit ah.
Yung
Baliktarin na lang.
Yung sa talong.
gitna, yung gitna.
Ito talong.
Yung gitna.
Ayan.
Hindi, maganda dito. Tayang-tang lang ah. Yan ah. Yan lang ah. Nagadikit pa yan eh. Ibig sabihin, sunog na.
Tuloy. Tuloy ang ligaya. Ayun oh.
Abo!
Muntik na ah.
Talaga.
Oh!
Butik na.
Ayos ah. Uy.
Yan ang masarap na.
Yan.
Nag-aalala si Jassel mga karabas kay Bugs. Ano, layo-layo na kasi ng bahay nila eh.
<laughs> Asa kaya yung bahay nila?
Nag-aalala eh.
<laughs>
Ayan, yung may ilaw na yan.
Yung may ilaw na yan. Yan.
Mga natin ito mga kawat.
Ayos na pre.
Ayos na.
Ito kay nanak na malaki dyan tayo naman.
Tapos na namin ano, tapos na balasa.
Luto na rin eh.
Ano, 3 buwan na lang. Tignan mo eh.
Nag-abait ako pero ganguya.
Bakit?
Nagkain ako tosino.
Ilan pa?
3 buwan. Yung ano to? Ilan
Oh.
Da, mamaya ta?
ba ang permit mo?
Okay na yan?
Yan.
O pre, isda mo.
Yun, no?
Ito ano plan yan?
White meat.
No, tama na kaya ito, ha?
Parang alanganin yan eh.
Alinganin pa yan.
Walang hanin to eh.
Yung sarahan, pwede na.
Ang sarahan, pwede. Balik natin yan.
Ito na yan.
Mm.
Ah!
Sa lampak kaya tayo dito na eh.
Saan?
Dahil ng dasag niya eh.
Sige.
Pwede naman.
Para marami.
Mm.
Mahaba.
Oo.
Agoy!
Ayos.
Yung dalawa, saan yung dalawa? Parang nawala.
Mon, gete oh.
Saan yung dalawa?
Paba.
Yung parang protected, Dads. Ayun.
Yung.
Tingnan mo, Dads.
Wala pa, ayan na.
Oh, bilis! Lapit!
Natakot yung dalawa, oh, yung original na bantay dito.
Meron tayong bisita mga karabas. Yun.
Yo, bisita natin.
Tayo. The original.
Sakto dating nyo.
Nag-ano pa yan eh, nag-spray pa daw sila mga karabas, nagadagyawan kasi sila.
Ayan oh.
Yan.
Yun.
Mga masipag na mamamayan.
Ayan na.
Kaya na po, ang taas to.
Nihatag na.
Wala namang magaganda talaga.
Kailangan kumain kayo marami ha.
Karabas, lagyan na natin itong ating tosino. Longgonisa.
Yun ako.
Yun, sarap magbantay. Sarap magbantay ng pakwanan. Pag ganito, marami.
Ayan, yan ka
May kasama kami. Ang originals na nagabantay dito, ito, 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 ito. At saka si paring Kalbo. Ewan kung magpunta siya, sinigawan ko eh. Pero palagay ko kumain na yun eh.
Ah.
Lakad eh. Kain tayo mga karabas.
Ha?
Oh, kain na tayo mga karabas.
Kain tayo mga karabas. Pagkatapos na to, alam na kung anong gagawin.
Bantay no.
Bantay na.
Bantay na.
Tulog na tayo.
Bantay tulog ba? May kwakro dyan. May bijuki dyan. Sarap. Sarap ng talong ay.
Miss na miss mo.
Bong.
Ano pang?
Moto na agad, Pong.
Banata na ka dyan.
Ibus mo ng talong na yun ah.
Lambot-lambot. Ang muto ni Pongloy dito. Kung ang mani ay pampa, ano yun? Ano ba yun?
Kalimutan na.
Tigawan.
Ha?
Tigawan.
Ang mani ay, hindi, yung talong pampatirik ng mata, tapos yung ano nga yung isa na yun?
Papatalinaw.
Ang mani, pampatirik ng talong. Ang talong, pampatirik ng mata. <laughs>
Moto mo yan, Pong.
Gumo-gumo.
Buti na tagtag.
Sakit na.
Ito.
Ramdam ang kainan.
Ay, nakain Bintoy ha. Nag-spray kayo. Pagod kayo. Ganda rin si Bintoy at saka si mga karabas. Si Bintoy na to, kasama pa namin yan sa mga unang episode namin na sila nila Kino. Nung araw pa. Mga episode ilan yun? Mga 15 siguro.
Ganun.
Abo! Altang niya pala to. Bang lasa.
Yeah.
Di yan.
Masiguro lason yan eh, no? Abo, kay bang lasa talaga.
<laughs> Gindakot mo yan. Tingnan natin ito isda.
Bahala siya dyan.
Natin to.
Namantyan ka rin laang.
Pag isda.
Ito.
Ha? Ano ka linamnam?
Habang si Pongloy ay kasama namin, ang kanyang pakwanan ay binabantayan ni Nanay <laughs> Nida.
Pwede niya rin po doon pa na.
Buti ano, Bungyor.
Sagutan.
Abo si Bongnyor nga ang gahakot. <laughs>
Arawan yung Bungyor.
Araw na ako.
Bago man may palabas to, napitas na yung pong ah.
Kaya nga.
Ano po, pang patrol man yun.
Sabi ni Pongloy, mura man ang bili. Yaan na yun. <laughs> Paring Kalbo!
Ganun mamaya.
Nawala ang... Ay, doon pa rin. Umalis.
Ano pa?
Yung galis.
Hmm?
Ilaw eh.
Amoy ka ang niya.
Kumain na yun. Dala ko na lang mamaya.